So, hi guys. So, ito po yung masarap sa umaga. Mainit na inumin. At yung saging po ito. Ang tawag to sa Tagalog. Niluto po kasi ito, saging. Ah, napakalaki niya. Sarap. Yan. Ang laki niya. Ang laki. Fairness. Laki niya, guys. Actually, guys, ano lang to? 8 pesos. 8 pesos niya, no? Ang laki niya. So, maulan na umaga. So, tara. Humigop tayo ng mainit na gatas sa umaga. Kayo guys, anong iniinom nyo tuwing umaga?